Nakikinig ka kaagapay sa Family Matters on seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Maaari pong marinig hindi lamang sa talapihitang seven zero two sa A M band dito po sa Metro Manila, maging po sa mga social media sites natin. Sa Facebook po, seven oh two D Z A S F E B C Radio, at sa YouTube channel naman po natin, F E B C Radio T V. Sana po mag-subscribe kayo dyan at i-share both our Facebook page and our YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Ito po si Aloha Cero.
Kuya Willie Basilio po.
Pinag-uusapan nga natin ni Ka Willie, life's important decisions. Eh, isa pala yung napag-uusapan natin, karera pa lang, Ka Willie, oh, kalahating oras na.
Oo. Uh, eh, ano ba?
Eto, mas matagal to.
Ano ba? Magpapasya ba tayong tuloy o ano?
<laughs> Ngayon na ba?
<laughs>
Ngayon na ba? <laughs> Ayun, decision din yun, ano?
Yes, yes.
Tatapusin na ba natin ngayon o iba na naman? Ito po, isa sa mga mahalagang desisyon sa kahit anong society, eh ang marriage.
Opo. Yeah. Yeah. Napakahalaga na magtuon, pagtuon natin ng talagang uh, matinding plano ukol dito. Kasi marami na tayong nababasa ng mga aklat tungkol sa marriage. Ang nagsasabi sa atin, batay sa salita ng Diyos, uh, we are uh, a product of our decisions.
Mm-hmm.
So pati na sa pag-aasawa, pagpapamilya, yun, nakabatay doon sa pinasya natin, siya ang aking papakasalan. Dito ako mag-uukol uh, ng aking buhay na mula ngayon. Marriage.
Mm-hmm. Yun pa nga lang po eh, getting married or not.
Mm, mm.
Eh, importa-, importante nang idulog yun sa Panginoon. Ako ba ay tinawag mong mag-, maging single o magpapakasal?
Oo. Mm. At uh, kasunod niya natin, Aloha, yung, yung idea, di, ano ba, mag, mag uh, aanak ba kami o, o paano?
Yan, ako. Ang dami pong mga nababasa nating mga kwento, di po ba?
Mm-hmm.
Na maayos naman ang lahat pero doon sa kanilang desisyon, hindi mo pala gustong magkaanak. Eh, ba't nag-asa-, ba't inasawa mo ko?
Mm-hmm.
Yung mga ganun.
Yeah, yeah.
<laughs> Di ba ho sa mga kwentong marami nating napapanood man yan o nababasa, eh talagang hindi pala po yun nakonsidera kasi yung isa assumed na dapat eh gusto mo.
Yeah.
Ay, hindi mo naman ako tinanong eh.
Nakaw.
<laughs> Ayan.
<laughs> Eto nga, Ate Aloha, eh, uh, uh, kamakailan lang ito eh. Nabasa ko sa isang tabloid.
Mm-hmm. Opo.
Abe, de, sa gawing India daw ito eh. Nagpakasal, nagpakasal.
Opo.
Ngayon, nung matapos na matapos ng kasal, na-pronounce na sila ay mag-asawa na mula ngayon. Eh di inangat na yung belo at uh, hahalikan na yung na bagong yung kanyang uh, napangasawa.
Opo.
Nakita niya, walang makeup. Alam mo ang ginawa ng lalaki?
Oh.
Dinivorce ka agad.
Wah!
Oo, only dahil walang <laughs> dahil walang makeup. <laughs>
So, ibig sabihin hindi niya nakita ng f- f- bare-faced yung kanyang kasintahan.
Oo, eh. Eh yun nga, ah, may mga ganong parang hindi mo ah, aakalain na gagawin ng pasya. Ka kasesay lamang ng mga pangako, et cetera, et cetera, sa harap ng altar ng kalang Diyos.
Oho. Mm.
Pagkatapos ito, makitang walang kolorete, eh, divorce na tayo.
Physically. <chuckles> Naku, yan po, eh, talagang napakahalaga.
<laughs> Mm.
Dahil sa kanila kung may diborsyo, sa Pilipinas po wala pa ha, at wala sana.
Mm.
Dahil tayo po eh nagsasabing uh, the only Christian nation in Asia.
Sana, sana. Yeah.
Tapos eh, ito ay bibigyan natin konsiderasyon. Isa po yan sa mga stands ng F E B C Philippines na hindi naman po lingid sa kahit na sino. Tayo po ay against divorce.
Yeah.
Dahil sa biblical na paniniwala rin po naman natin.
Oh. Mm.
Ito po, pinag-uusapan natin, life's important decisions. Bukod sa magpapakasal ba ako o hindi, magkakaroon ba tayo ng anak, maging po yung ilang anak.
Mm, mm.
Eh, kailangan ding pag-usapan.
Oo. At uh, matindi ang mga implikasyon niyan kung sakaling uh, hindi mapag-usapan, hindi mabuti ang mga pagpaplano. Kasi uh, ma- mahaba, malaki, uh, malawak ang saklaw nung pwedeng uh, ibunga nito na hindi mabuti kahit dun sa ating anak. Halimbawa, uh, nangyari na sasabihin eh, hindi naplanuhan ng pagbubuntis, no, ni Missus Tapos uh, sa mga kwentuhan ng tropa, ng, ng amigos, amigas, aba eh, ano, uh, disgrasya lang yan eh.
Mm-mm. Ay, naku, sakit naman nun.
Ma- mabigat yun.
Opo.
At uh, lalo na kung ika nga'y sinilang na yung bata at, da, at madalas niyang uh, narinig na yon mula sa kanyang mga magulang, nako, yung, yung makikintal na uh, kalooban o kaisipan sa bata, matindi ang implikasyon.
Mm-mm. May napanood akong ganyang pelikula eh.
Mm.
<laughs> Ang bida pa nga yata nun, sina Vilma Santos, Dindo Fernando.
Ah.
Natatandaan niyo pa ba si Dindo Fernando?
Oo, taga Marikina yan eh.
Totoo?
Oo.
Ang husay naman ito ni Ka Willie. Alam kung saan natira. <laughs>
Eh, halos kamag-anak nila Ate Edna. O, mga Fernando.
Talaga po! Nakakatuwa naman. Isa yan sa mga hinahangaan kong character actors.
Yeah. Mm-hmm.
Kahusay-husay po niyan.
Mm-hmm.
Ay, nakakatuwa naman, kamag-anak ni Ate Edna.
Tama. <laughs> Eh.
<laughs> Ayan po, yan yung na, na pinagbuntis na nag, na aksidente.
Yeah.
Tapos naramdam nung bata hanggang sa paglaki niya, siya ay rebelde, siya ay masama ang ugali, ganyan-ganyan.
Yeah.
May katotohanan po pala iyon.
Oh, yes. Yes.
Ah, at uh, yun ay malungkot na realidad na kung hindi nga talaga pagpaplanuhan ng mga bagay-bagay, mga pag-baby o mag-aasawa.
Mm-hmm.
In fact, ah, pati yung ano, yung, yung, di ba, dapat kung ano, mag-asawa, magpapakasal.
Opo.
Eh, yung ating karaniwang alam na na, si- na arrangement ngayon, hindi matatawag na marriage, kundi quote-unquote relationship.
Mm-hmm.
I'm in a relationship.
Oh, cohabitation naman.
At marami nang ibig sabihin noon, oo.
Opo.
Eh yun, pagka ika nga'y iniwasan ang pagkakasal, pero nagsasamang animoy mag-asawa at kasal, nako, problema yon.
Opo, isa po yan sa mga pinapanalangin natin na magkaroon nga ng kalinawagan, ano yun? Kaliwanagan sa atin.
Mm.
Tayo pong labas doon sa couple na iyon, we are not asked to judge, Ka Willie, di ho ba?
Oo. Huwag kang judgmental.
Oo, tam-, alam naman natin yan. Ang magagawa po natin, ipanalangin, kung manghihingi ng advice, take note ha, kung manghihingi ng advice, ibigay ang biblical advice.
Mm-hmm. Yeah.
Dahil ayaw naman nating mag-impose at sabihin na, ikaw, ikaw, kayo na.
Oo.
Ay, kaya po tayo nasasabihan ganun, di ba? Kayo na ang perfect, kayo na ang, ano, ang mga makajos, kayo na.
Mm. Mm.
So we don't want that as well. We don't want to tarnish the love na unang-unang iniuutos sa atin ng Panginoon.
Yes.
Pero kapag po tayo ay hiningan ng advice, ay sabihin naman rin ho natin kung ano yung stand natin.
Yeah. Yeah.
Not on our own righteousness, though we have none, di ho ba? Dahil nababasa po natin sa Biblia at yun naman nasasabihin natin sa kanila. Ito kasi nakalagay dito, nasa sa inyo ang desisyon. And I pray that you make the biblical decision.
Yes. Mm.
So ulitin po natin, love ang atin hong pagaganahin, no? Hindi ho yung judgmental attitudes na sana po itapon na natin dahil sa COVID.
Right.
Kasama na ho ni COVID yan naalis.
Mm. <laughs>
Ayan. Bukod pa sa mga natanong na natin pagdating sa pag-aasawa, naku, mahalaga po ito, Ka Willie.
Yeah.
Do you have mutual respect for one another?
Yan. Oo, oo. Alam mo yung ah, ah, pag-aaral tungkol sa sinasabing ah, ano ba ang hinahanap ng isang lalaki sa babae o and vice versa. Sa konteksto daw ng mga ah, kanluraning bansa, Amerika at kung ano pa, yung merong aklat na ginawa out of ah, survey, out of research, ah, yung top sa lista ng mga hinahanap ng lalaki mula sa babae.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isipin mo, ah, ah, sexual fulfillment.
Ay. Mm-hmm. Kasi nga ang mga lalaki ay mas more sexually active.
Oo, oo.
Opo.
Ngayon, ah, merong nagka-interest na alamin Uh, to some extent, dito sa mga Asyanong bansa kasama niya sa atin, Pilipinas.
Mm-hmm.
And uh, they came up with the suggestion na ang hinahanap ng Asyanong lalaki sa mapapangasawa o sa asawa, respeto.
Oh.
Respeto.
Mm-hmm.
At uh, sinusugan o tinanggap din naman yan ng mga ibang mga bansa sa mundo, universal ito, Ate Aloha, na sinasabi, uh, yung halimbawa sa ugnayang sexual ng mag-asawa, dapat mag-asawa pagka nag- nagse-sex na.
Opo.
Uh, sa ugnayang mag-asawa, pagka si babae tinanggihan si lalaki, hindi lamang yung act mismo ng ugnayang sexual ang tinatanggihan. Sa pananaw ni lalaki, ang tinatanggihan siya mismo, yung kanyang pagkatao. Oo.
Ah.
So matindi ang dating nun sa lalaki pag tinanggihan siya ni babae.
Mm-hmm. So, rejection is not just for the, s-, that sexual act one time, but the person, you are rejecting me.
In, oo, oo, hindi lang. Yes.
Ay.
So, mula doon ay uh, nakita na uh, sa interview ng mga kalalakihang uh, Asyano, nakalalamang ay yung pagkilala, pagtanggap at pagrespeto bilang tao, bilang lalaki.
Wow. Naku, ang bigat pala niya, no?
Opo, opo.
At iyan po eh kailangan pag-usapan din ng mag-asawa when it comes to their sexual intercourse.
Yes.
Again, konteksto mag-asawa.
Right.
Kaya po, ang dami, no? Ang daming pag-uusapan, ang daming kailangang ikonsidera at pag-agrihan.
Mm-mm.
Ka Willie, paano kung hindi mag-a-agree ang babae at lalaki on some of these terms?
Oh. Oh.
Ano ang maaaring gawin?
Uh, kung magagawa na hi, ano eh, uh, merong magukol ng oras na pag-usapan pa muna to. Huwag muna kaagad yung physically attracted na si lalaki sa babae, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
Tapos eh, itong gusto kong mapangasawa, itong aking makakasama sa buong buhay ko, et cetera, et cetera. Pagkatapos ay uh, sa simula ay ang kislap ng, ng bituin sa mga mata, gano'n na lang, nakatindi.
Mm-hmm.
Pero pagka ano eh, kukupas na yan.
Opo.
Uh, wag po doon, kundi magukol tayo ng atensyon, sapat na oras, pag-aralan, timbangin, at yung pagkilalang mabuti sa isa't isa. Kasama dito yung pamilya nung ginugustong mapangasawa.
Very true. Opo. Kaya meron tayong magandang adhikain sa Pilipinas, ano?
Oo.
Hindi lang yung babae o yung lalaki ang pinakasalan mo. Ang pinakasalan mo ay ang buong pamilya.
Yes. Yung, opo, opo, opo.
Di pa nga alam pamilya, minsan yung angkan eh.
Ah, oo, oo.
<laughs> So napakahalagang support nung ganun kung i-consider natin at i-open natin ang ating isip at puso na hindi nanghihimasok yan, hindi yan nangingialam.
Oh, yes. Oh, yes. Oo. Oo, oo. At eto ka, uh, may pag-aaral din ginawa, Ate Aloha, doon sa mga uh, bansa na hanggang ngayon ay merong mga uh, parental arrangement na klase ng mga pag-asawa.
Opo.
Pinag-uusapan ng ano, yung nirereto ng mga magulang, yung tipong ganon.
Eh di ba, sasabihin natin, parang unfair naman yun sa ano eh, sino ba makikisama kundi yung, yung gusto mag-asawa, pagkatapos ay ano, pakikialaman pa ba ang takbo ng puso ko, et cetera.
Oo. Pati ba pintig ng puso, Ka Willie?
Oo. Mm.
Sharon yun, Sharon Cuneta.
Yeah. Pero ang idea, uh, natuklasan sa mga pag-aaral ng ganitong mga sitwasyon, katulad din naman ng mga ikangay, uh, ang sinunod ay yung sariling damdamin at hindi na yung sinasabing uh, uh, pag-aayos ng mga magulang, eh nagkakaproblema.
<chuckles> Opo. Opo, totoo naman yan.
Magkakaproblema. Lahat ng mga mag-aasawa, mag, isipin mo, magkaibang uh, personalidad, pagsasamahin, talagang magkakaproblema.
Mhm.
Pero ang kaibahan daw, at ito'y na-appreciate nung makita at mapatunayan, yung parental arranged na uh, marriages, mas nakapagpatuloy, mas tumatag pa, kasi nga yung mga pamilyang concerned nagtulungan para ayudahan, alalayan, payuhan, tulungan, makabangon ulit yung mga anak nila na naging mag-asawa.
Mhm. Wow. Yes.
Kumpara doon sa uh, hindi po sinunod yung ganong ano ugali o papaano pa man, eh sa kanilang mga problema, ayun, uh, kanya-kanyang ano, kanya-kanyang opo, lusot ng uh, in fact sa mga pagpapayong naranasan natin sa mga mag-asawa, nakikita natin madalas ito, Ate Aloha.
Sila lang, silang dalawa lang. Mhm.
Gustong gustong ng ng babae na magpapayo, ayaw ng lalaki. O paano ma-resolve ang <laughs> inyong problema ng ganun?
Ah. Opo, one way lang, isang tao lang.
Yes. Yes.
Yun po, isa po yun sa mga nais na makita natin yung kagandahan sa Pilipinas.
Oo.
Kasi merong freedom ang isang lalaki, isang babae, isang single man or isang single woman to choose whom they will love.
Yes. Mm.
Wala naman po tayong ganong klaseng kultura na, na pangkalahatan, pangmaramihan ho ba, na nagsasabi na yung parental imposition pagdating sa pagpapakasal.
Mm.
So just imagine, Ka Willie, meron tayong kalayaan na ganon bilang individual na pumili kung sino yung gusto nating pakasalan. Tas meron pa tayong suporta.
Oo.
Kukunin pa natin yung suporta ng mga pamilya natin. They too will be accountable for our marriage.
Yeah. Mm.
At ang tingin nga natin doon, hindi imposisyon, hindi pakikialaman nyo kami, kami naman yung mag-asawa, kundi a welcome help or support to your marriage.
Yeah. Mm.
Ang husay po niyan dahil alam naman natin lahat ng marriages will go up and down, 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 tas up, di ba ho?
Yes, yes. <laughs> At ito pa, mismo doon sa mga uh, plano ng mga pag-asawa at pagkakasal na, halimbawa natin, eh di ba merong merong entourage, merong merong mga uh, principal, oo, principal sponsors.
Mm. Yes. Ninong at ninang.
Aba, tulong din po 'yon uh, para po makaagapay sa kalagayan ng, uh, in fact, ang, ang turing nga ay ano na, pangalawang magulang ito eh.
Yes. Second. Oo.
Oo. So inaanak nila yung yung kasal, kinasal. So nandun po yung uh, again, tulong po na malaki.
pagpapala ng Panginoon sa kanilang pagsisimula ng pag-aasawa at pagpapamilya.
Huwag kasing tingnan na pang isang araw <laughs> lang yung principal sponsors. Alam niyo yun?
Oo, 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 eh.
Mag- <laughs> Magbabayad lang ng hotel.
Oo, may pakimkim.
<laughs> Kaya napakahalagang role din kapag tinanggap mo naman ang pagiging ninong at ninang or principal sponsor sa isang kasal.
Oo. Yes. Opo.
Hindi lang pang isang araw yan.
Oo, tama ka dyan. <laughs> Oo.
That's a lifetime. At accountable rin po tayo sa marriage lives nung ginagawa nating inaanak.
Oo. Ay, ay. Oo, oo. Kaya pagka, halimbawa, ako yung magkakasal, aba, merong sermon sa mga ninong at ninang.
Yeah, very good.
<laughs>
Pa-remind sa kanila, hello, hindi lang kayo pangpaganda ngayon, ha?
Yes. Yeah. <laughs>
<laughs> Hindi lang kayo papakainin mamaya. Ang laki po ng ating mga gagampanang roles dyan.
Oo.
Nako, jumping into marriage definitely is a huge decision. Kapag hindi ho tayo sigurado, nandyan ang mga counselors tulad ni Ka Willie.
Mm.
Tulad po ng mga kasamahan natin sa Back to the Bible, ni Ate Marie, ni Bishop Jonel, ng iba-ibang pang mga pastor na naririnig po ninyo dito sa seven oh two D Z A S.
Yeah.
And of course, sa inyong sariling pastor. Counselors that you may know or would have to seek out para po manghingi ng tulong pagdating dyan. Kasi isa po ito sa napakahalagang desisyon na sana ang ating next generation would also see this as an important decision to make. Para po matapos tayo, to end ang ating pong diskusyon for today, dahil sigurado po may part two ito, Ka Willie, ano po, dahil marami pa tayong na ma- kailangan i-diskusyon tulad ng nabigay sa atin ng ating producer na si Brenda Santos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nagpapasalamat po nga pala tayo kay Brenda Santos, kay Chester Banzuela, sa atin pong mga audio engineers at maging po sa ating mga kasamahan sa Bocaue and Bukal-, Bulacan.
Yeah.
Ito po, magtatapos tayo sa isang pinakamahalaga at life-changing decision na kailangan po nating gawin, Ka Willie.
Mm-hmm.
And that is to accept Jesus Christ as Lord and Savior.
Amen. Oo. At yun, no, uh, itampok nating mabuti yun kasi nga, yung lahat ng mga gagawin pagpapasya sa anumang larangan ng ating buhay, eh kung nakakabit po dun sa pagkilala sa ating Panginoon Kristo na ating maging Panginoon at tagapagligtas, eh napakalaking tulong po noon.
Mm-hmm.
Dahil uh, siya po oh, ang siyang pinaka may akda ng buhay natin at ng bukas. At sa likod po noon, pati na yung mga pagpapasya natin na gagawin, mahalaga po nakakapit dyan sa kaugnayan natin kay Kristo.
Yes. Nakakatuwa po itong nasa Joshua twenty-four fifteen.
Yes.
Babasahin ko lamang po sa New American Standard Bible. If it is disagreeable in your sight to serve the Lord, choose for yourselves today whom you will serve, whether the gods which your father served, which were beyond the river, or the gods of the Amorites in whose land you are living.
Mm.
But as for me and my house, we will serve the Lord.
Mm. Ah.
Pinakamahalagang desisyon na magagawa natin sa buhay, Kaagapay, eh, sagutin nga po yung fundamental question na yan.
Mm.
Who you are going to serve?
Yeah.
Would it be God or Satan? The spirit or the flesh? Ang kaliwanagan ba o ang kadiliman? Buhay o kamatayan?
Mm.
Faith or fear?
Mm.
Katotohanan ba o kasinungalingan?
Oo.
Mga sagot po dito sa mga tanong na ito ay merong forever, eternal consequences. And we hope, Kaagapay, tulad namin ni Ka Willie, eh masumpungan mo ang dakilang pag-ibig ni Hesu Kristo at makuha ang pananampalataya na sa kanya pa rin po nanggagaling, Ka Willie, di po ba?
Yeah. Tama po, tama po. At uh, ang mga kamay niyang ikangay na napako, na bayo-bayo doon sa krus, sa mahaba ng panahong lumipas, siya pa rin nakalahad, bukas palad, na nag-aanyaya sa sino man sa atin, mapa magulang, mga anak, o anumang estado sa buhay, gumagawa tayo ng mga pagpapasya na mahalaga sa ating bukas at buhay, kasama po pangunahin ito.
Hmm.
Pagpipili. Eh, sabi nga natin, makakabuo tayo ng isang mensahe dito lang sa talatang ito eh.
Opo.
Yung, yung salitang disagreeable or uh, undesirable sa N I V. Unang tanong ko nga rito, Ate Aloy, kailan ba ako naging undesirable maglingkod kay Lord?
Oo nga eh, no?
Ano bang, ano bang tingin natin kay Lord? Samantalang ang lahat ng mga plano niya para sa atin ay napakagaganda at napakahusay uh, at uh, ginugusto niyang maging magandang uh, buhay ang laan niya sa atin.
Amen.
So, kailan ba naging disagreeable yon? Merong nangyayari sa buhay natin na hindi mabuti kung ganun nga ang tingin natin. So, ang sabi ni Josue, piliin nyo ngayon sa araw na to, sino ang inyong paglilingkuran. At, uh, opo, opo.
At yun po ang nais nating i-offer sa kanila, Ka Willie, and you will lead us in this prayer of acceptance.
Yeah, yeah.
Nawa nga po, bigyan tayo ng kaliwanagan sa ating spiritual eyes at sa puso po at sa ating mga spirito, eh makita ang pangangailangan kay Hesu Kristo.
Mm-hmm. Yeah. At maging sa pagharap natin, mga kaagapay, nito pong ating uh, uh, pandemic na ika nga'y na kinapapahamak ng marami sa atin, eh napakalaki pong pagpapasya na inyong gawin, ating gawin.
Mm-mm.
Nauna lang po kami sa inyo na uh, magpasya, kilala si Kristo, aming Panginoon tagapagligtas. Uh, Sabi nga po ng salita ng Diyos mismo, kung ngayon nyo narinig ang kanyang salita, ngayon ang araw ng kaligtasan.
Amen.
Huwag na po nating pagpabukas pa o saka na, bata pa ako, kung ang mga dahilan. Pero marapat po na ating tingnan ang ating kalagayan. At nandyan po ang Panginoon. So mananalangin po tayo. Inyo pong uh, unay isalang-alang, kung ito'y gusto nyong gawing pagpapasya na ngayon, eh sundan nyo lang po ang aking ilang mga pangungusap sa panalangin pagtanggap kay Kristo bilang Panginoon tagapagligtas. And then after that, akin pong ipapanalangin kayo. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, sige po inyong uh, ida- idasal din ang bagay na ito. Panginoon namin Diyos, kami po'y dumudulog sa iyo.
Panginoon naming Diyos, kami po'y dumudulog sa iyo.
Kumikilala na kami po'y makasalanan
Kumikilala na kami po'y makasalanan
at pwede pong maligaw ng landas sa mga pagpapasya.
at pwede pong maligaw sa landas sa pagpapasya.
Ngayon po, Ama,
Ngayon po, Ama,
salamat sa kalayaang pagpipili na binigay mo sa akin.
salamat sa kalayaang pagpipili na ibinigay niyo sa akin.
Kaya ngayon po, pinipili ko
Kaya ngayon po, pinipili ko
si, si Kristo na aking Panginoon at tagapagligtas.
si Kristo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Mula po sa gawang kadiliman, kapahamakan, kasalanan,
Mula po sa, ka- sa gawang kadiliman, kapahamakan, kasalanan.
tungo po dun sa kaliwanagan, sa buhay at buhay na walang hanggan.
Tul- tungo po sa kaliwanagan at sa buhay na walang hanggan.
Tinatanggap, tinatanggap kita, Panginoong Hesus, na aking Panginoon at tagapagligtas.
Tinatanggap kita, Panginoong Hesus, na aking Panginoon at tagapagligtas.
Maghari po kayo sa aking buhay.
Maghari po kayo sa aking buhay.
At yung plano ninyo na mabuti para sa akin ay mapangyari.
At yung plano ninyo na mabuti para sa akin ay mapangyari.
Maluwalhati ka sa aking buhay
Maluwalhati ka sa aking buhay
at maipagpatotoo kita sa iba.
at maipagpatotoo kita sa iba.
Salamat po.
Salamat po.
In Jesus' name.
In Jesus' name, amen.
Mananalangin po tayong patuloy. Ama namin Diyos, salamat po sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin at bagaman may pagpapatuloy pa po namin susunod pa itong aming mga tinatalakay. Meron po kasing mga pagpipili, pagpapasya na gagawin namin na napakahalaga sa aming buhay dito sa lupa. At ngayon nga po, Panginoon, nananalangin kami ng patuloy niyong gabay, patuloy niyong direksyon na mali, malinaw, na tatahakin namin. At huwag po kami mag-atubili na piliin ang inyong inilaan na layunin para sa aming mga buhay. Dahil yun po, Panginoon, ay siyang ikasisya, maganda na takbo ng buhay namin dito sa mundo at makakapagbigay naman ng kalwalhatian sa iyo, makakapagpalaganap pa ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Pagpalain niyo po pagpatuloy ang eh, F E B C seven oh two D Z A S sa kanyang mga programa at sa lahat ng mga tauhan sa likod nito, Panginoon Diyos, gamitin niyo po silang pagpapala para sa aming lahat. For your glory we pray all this in Jesus' name.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Naku, maraming maraming salamat po, Ka Willie. Bukod po doon sa ating napag-usapan when it comes to life's important decisions, ay yun pong pinakamahalagang desisyon.
Salamat din po.
Kaagapay, kung ikaw po ay nanalangin sa amin sa unang beses sa pananalangin ipinangunahan po ni Ka Willie, maaari po, bigyan niyo po kami ng note or magbigay po kayo sa amin ng text, ano po, para po malaman natin at patuloy na magpanalanginan sa isa't isa. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Ako po si Aloha Cero,
Kuya Willie Basilio po.
ang Family Matters, kaagapay mo sa pagtataguyod ng pamilyang Filipino.
Nais po naming makarinig mula sa inyo. Para sa mga kuro-kuro, mungkahi o mga bagay na nais ibahagi sa palatuntunang iyong napakinggan, sumulat lamang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, One Corporate Center, forty-sixth floor, Doña Julia Vargas Avenue, corner Meralco Avenue, Ortigas Center, one six zero five, Pasig City. O mag-email sa D Z A S info at D Z A S dot F E B C dot P H.